Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
So nakikita niyo ba yung bridge na yan? Yan yung kulay na yan. Yan po yan ay NLEX. NLEX na madadaanan po sa ano, via Pampanga to dito sa Bulacan. Yan. NLEX North. Meron din, pero hindi porket sinabing ano, North Lane Expressway. Expressway lang siya, pero pwede ba rin siyang dumaan sa mga iba't ibang ano, iba't ibang daanan or ibang way. Basta yan, dinaanan ko lang yung NLEX na yan. Tignan nyo na lang sa ano, sa internet kung saan yung mga daanan ng NLEX, SCTEX, and then TPLEX yan. Pero yan po ay isang expressway na nilagpasan ko. So sa ngayon, approaching ako papunta sa daanan na ano, daanan papuntang Baliwag. At tignan nyo, sample ng ano. So pakita ko sa inyo yung NLEX. Tignan nyo. Mga signage doon na papuntang Calumpit, Pulilan, tapos Center Pulilan pag ano, Vista Mall, Malolos, pag ganito. Tapos lang Manika pag ano, so NLEX South, MacArthur, via MacArthur Highway yun. Tapos ito yung ano, NLEX mismo. Tignan nyo. Yan. So dadaan ka pa lang dyan. Yun na yung ano, NLEX na yun. Kasama niya yung dugtong niya yung bridge niya yung nando doon. Pasensya na kung magulo ako sa ano, sa video kasi alam nyo, kasi itong ginagawa ko, totoong nagdodokumento ako. Tapos, ang main purpose kasi nito, hindi para maging maayos ako sa video, kundi meron akong dokumento or katibayan na nagagawa ko talaga yung mga ganitong klaseng bagay. Yan. And proud ako sa sarili ko, kahit man sabihin na, boss, or ano, master, ang gulo naman sa ano, sa video. Well, wala akong magagawa. Kasi tingnan nyo din naman yung daanan, maalikabok or kung ano pa dyan, tingnan nyo. Kaya naman, wala tayong magagawa kung ano man yung outcome ng video. Basta importante, naibabahagi ko sa inyo yung mga karanasan ko dito. At least naipapakita ko kung ano yung mga lahat ng mga pinagdaanan ko.
Kung ano yung mga, kung saan ako banda napapadpad, saan ako banda napapatungo, mga ganyan. Yun lang naman po yung purpose ko dito eh. And yun na rin, for the sake of my record na okay, para sa record ko. Kesyo magulo o maayos yung pagkakabidyo ko, it is part of my documents. And ito na rin po yung parte po ng buhay ko na hindi ko siya makakalimutan. Kaya okay, mamaya lang, check ko lang muna yung route ko, baka mamaya maligaw ako. Baka di ko alam kung saan ako papasok o saan ako dadaan. Mamaya na lang po ulit yung update. Yan. <clears throat> Magandang araw po sa ating lahat. Muli inyo napapanood si Noboy. Pasensya na kung hindi ganun maganda yung intro ko. Ayan. Sa ngayon, nandito na ako sa town proper ng Baliwag, Bulacan. Di bale kagabi, na dito din ako tumigil, pero doon pa banda, doon. Hindi na ako parang hindi na ako pumunta dito sa may mismong pinakabayan talaga ng Baliwag dito sa Bulacan. <clears throat> Sa ngayon, dito ako sa may mismong town proper ng Baliwag. Ayan. Malaking Walter Mart. Yung SM nila rito malaki din eh. Pero pinicturean ko na lang kanina kasi medyo marami-raming tao doon. Tapos, nangyari, <clears throat> eh, sobrang haba. Nasa, di ko lang alam kung tama yung estimation ko, nasa 450 meters to 500 meters. More than or less than siya. More than or less than 500 meters. Pero, hindi ko alam talaga yung eksaktong sukat. As in, ano siya, pahaba. Minsan. Mula dito sana sa poste na to, parang hanggang doon banda. Basta ganun siya. More than or less than 500 meters. Well, <clears throat> hindi ko na siya na-picture na buo kanina kasi ang daming tao doon. Ewan ko kung bakit ang daming tao. Eh, hindi pa naman mag-open ang SM. Teka lang sandali.
Kala ko mali ako ng dinaanan. Okay. Ang update sa ngayon, hoping na ano na makalabas tayo dito sa province of Bulacan. Yan, makakalabas tayo dito sa province of Bulacan, going to province of Nueva Ecija. Yan. Sa Nueva Ecija, medyo mahaba-haba na naman yung tatakbuhin dun eh. Puro dalawang city tatakbuhin ko doon. Gapan at saka ano yung Cabanatuan. Ay, hindi, Gapan. Gapan, ay, Gapan. Cabanatuan at saka yung Palayan. Yan. Pasensya na kung ganito na naman yung ano ko kasi tapos ko lang kasi kumain. Bawang na naman. Kaya sa ngayon, yun muna yung ano, yung update na maibibigay ko na at this day, hindi ko alam kung ano, mga anong oras or mga ilang oras ako makalabas dito sa Bulacan. Tapos kung anong oras din ako makakapasok sa probinsya ng Nueva Ecija. Yan. Kaya yan muna yung ano, yung updates ko. Kung may mga makikita man akong mga views dito or kung ano man or something na maganda sa exploration ko, well, willing na willing ako i-share sa inyo yan. Yun lang muna sa ngayon and maraming salamat. God bless po sa ating lahat.